Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binasag na rin sa wakas ni Neil Arce ang kanyang katahimikan kaugnay sa nagsilabasang chismis na umano'y hiwalay na sila ng kanyang asawang si Angel Locsin. Sa showbiz update vlog ni Ogie Diaz, naibahagi ang naging pahayag ni Neil kaugnay sa isyong ito. Umalma si Neil sa nagsilabasang fake news na umano'y hiwalay na sila ni Angel at wala raw itong katotohanan. Ayon kay Neil, bilang mga matulungin naman sila ni Angel, donasyon na lamang nila sa mga nagpapakalat ng fake news ang kinita nila. Binanggit din niya ang mga taong sumusuporta at nag-subscribe sa mga nagpapakalat ng fake news. Aniya, deserve ng mga ito na makarinig ng kasinungalingan. Me and my wife are charitable people. Donation na po namin sa fake news peddlers yang kikitain nila sa pagpapakalat ng fake news. Besides, deserve naman ng followers and subscribers nila makarinig ng kasinungalingan. Sabi ni Neil. Anong masasabi mo sa balitang ito?